Hi guys, good morning. Ito, gawa tayo ng, anong tawag dito? Apritada, chicken apritada. Ayan yung sauce na. <laughs> Ayan. Tapos, ito yung red pepper natin. Ayan, potato. Tapos chicken, sibuyas, tapos ito yung garlic. Ito yung pepper, black pepper and salt, Himalaya salt, tomato, nasa can, tapos cornstarch. So, bale, inano ko na to guys, pina brown brown ko lang to guys. Ano, pero, so mix natin yung potato. Ganyan. Onion, lagyan ulit natin ng kaunting mantika, kaunti lang. And then we put the onion. <laughs> Wala na ako sa isip guys. Ayan. Apritada o mechado. Nakalimutan ko na guys kung apritada o mechado ba. Parang apritada. <laughs> And then, mix, mix, mix. So, ito guys, brown na siya. Ilagay na natin si chicken. Tadam! Aha. Ah, tumalsik. What happened? Tumatalsik pa tayo. Hindi ko alam kung mechado, ano to guys. Nakalimutan ko na. Paano natin yung kulay brown. Then, lagay na natin si, lagyan natin asin. Himalaya salt, kaunti. And then, garlic. Ah, malupit. Garlic. Garlic powder guys, yung gamit ko guys. Maganda, marami. Masarap. And then, black pepper.
And then, mix, mix, mix. Mix, mix, mix. Lagyan natin ng soy sauce, guys. Pwede na. Kaunti lang. Ayan, ang bango. And then, i-put na natin yung niluto natin. Carrots and pork. And then, lagay na natin si red pepper. Mix, mix, mix. Wow! Yummy, delicious. And then we put this tomato sauce. Ano, kaubusin ko ito. Kalahati lang, guys. Kalahati. Kalahati, ubusin ko. Ayan. Yum, yum, yum. Ah! Nalaglag na. Para masarap tomato, iubos na natin. <laughs> Panalo ko sa tomato, guys, yung tomato. Kasi mahal yung tomatong buo, ito na lang binili natin, nasa can, mura pa. Ayan. Yum, yum, yum. Super bango na, guys. Yummy-licious. Siyempre, lagyan natin ng water. Lagyan daw pala ng laurel, guys. Mechado pala. Tigas-tigas pa. Pwede na, malambot na. Tadam! Okay na siya. Luto na siya. Oh. Okay na siya. Tadam! Let's eat, guys. Oh, mainit. Mainit pa. Let's eat. Mechado na nakalimutan yung mga sauce. <laughs> Kasi ngayon naman ako nakapagluto nito, guys. Long, long time ago. <laughs> Time ago, nakalimutan natin yung sauce ng, ay, recipe ng mechado natin, guys. Pero okay lang kasi na ano naman natin, nagawa naman natin ng tunay, ay, ng maayos, tunay. <laughs> Look, guys. Ang sarap-sarap nito. Charan! Yum, yum, yum. Yum, yum.
Ano ba yan? <laughs> Thanks for watching, guys. <laughs> Sana nagustuhan nyo to.